Welcome back! Guys, today meron tayong natanggap na parcel mula sa Bulacan. Ako yung, ito yung aking pinabili sa aking pamangkin na si Sheila May Capistrano. So, ang bilis ng response ng J N T dahil mabilis na na-deliver ang ating parcel mga lalabs. Ini-expect ko siya ng five days pero dumating siya ngayon guys. Uh, ika three days pa lang ngayon, nandito na yung aking parcel. So guys, samahan niyo ako, mag-unboxing tayo. Hi mga loves, good morning. Ayan, today is Saturday, eight in the morning. Uh, meron lang akong gustong i-unbox ngayon, nakadadating lang ng aking parcel mula sa J N T. Ito ay J N T ang nag-deliver dito sa bahay. So guys, ano ba ang laman ng ating box? Ito guys ay naglalaman ng aking mga gamot na binili pa doon sa Bulacan. Sa, hindi na lang natin, huwag ko na lang, hindi ko na lang i-mention yung name ng kung anong pharmacy yung pinagbilhan. Sheila May, hi Sheila May Capistrano and Amir, si Amir Cristobal. Thank you sa inyo mga loves. Sila yung aking na pwedeng kong mautusan. Actually guys, kahit sino sa mga pamangkin ko doon, kung pwede kong ma mapakiusapan na kung pwede bilhan nila ako. At saka kasi love nila si diba? So guys, huwag na natin patagalin. Tignan natin kung ano ang laman ng box na ito. Ang laki no, di ba? Oo, umaano guys. <laughs> Umaalog-alog pa siya. So, mag-unbox na tayo guys. In fairness, mabilis ang ano ng J N T. Biruin nyo. Sabi kasi ng pamangkin ko, mga five days pa daw to. Oh, inano nila. Oh, medyo na ano yung box. Sige na. Yung gamot. Ayan. Ito na mga lalabs. Oh, teka, ilapit ko nga sa inyo para makita niyo. Ito mga lalabs. At mayroon pa siya dala-dala. Pinadala na ano. Nag-ano, tingnan niyo guys, oh. Nung ito eh, i-ano ng aking pamangkin, nung ipak to ng aking pamangkin, ah, uh, intact na intact siya, arrange na arrange. Tapos, ito, nakapaibabaw to siya, oh. Paibabaw yata, oh. Sabihin natin nakaganoon siya. Ito yung aking gamot, oh. Yan. Tapos, ito mga ano na to, ito, oh. Guys, ito yung mushroom. Guys po, ang sarap ng mushroom na to. Natikman ko na to kasi ang gumagawa nito yung aking pamangkin na nagpadala nito, yung inutusan ko, at saka yung kanyang boyfriend. Guys, yung ito yung kanilang business. Kaya kung interesado kayo guys, ang daming flavor nito. Mushroom. Ang sarap guys. Crispy ito, crispy. At saka talagang malinis yung pagkakagawa. Ito yung aking gamot guys. Consumable to for. Yung consumable yung aking kailangan ba sa loob ng isang buwan.
Ito yung aking valsartan. Ang flavor naman nito ay original flavor. Ayan, original flavor. Kaya lang guys, hindi ko pwedeng mabuksan eh kasi order to ng aking anak eh, si Vanessa. Ito ay original flavor. Ayan, original flavor. Ito naman ay cheese flavor. So guys, cheese flavor. Ayun. Cheese flavor. Ang ganda ng pagkaka... Garlic flavor. Ayan, garlic flavor. Yun sa mahihilig dyan sa garlic. Ayan, mabawang na flavor. Next, ito naman ay salted flavor. Salted flavor, ito yata yung mayroong ano na, yung sa itlog na maalat. Basta salted flavor, ayan. Medyo maalat-alat, ayan. Next, ito naman ay salted. Ilang, ilang flavor na pala binili ng anak ko. Ah, ito, sour flavor, yung maasim. Sour, siyempre maasim. O, ayan o, sour flavor, guys, o. Di ba? So, ayan. Lima yung flavor na in-order ng aking anak. Hindi ko alam kung ano pa yung mga iba-ibang flavor nila. Ito guys ay mura-mura lang. Kung gusto ninyong mag-order, nandyan man kayo sa ibang bansa, pwede kayo mag-order kay Inday Marizze guys. Mag-order po kayo, bibigyan ko kayo ng maliit lang na price. Ito po, ang ano nito ay kung sa, kung ano ka pa, kung gusto niyo magbenta, mag-order kayo sa akin, bibigay. In-order kasi ito ni Vanessa guys. Dalawang flavor kada isa siguro. Para bibigay din doon sa kanyang mga kapatid, at saka doon sa boyfriend, syempre, at sa kaibigan niya. Eh, syempre, sa akin, less muna tayo nito kasi nga ay naggagamot po ako. Diba? Pero nakakain na ako nito guys, doon ako sa Bulacan. Kaya nakita ko na po ito. At saka ko, nakita ko talaga kung paano ito ginagawa. Malinis na malinis, hindi ka matatakot. At saka talaga, ma, i-offer mo talaga sa iba. Hindi ka ma, ano, na i-offer. Oh, see, guys. Tapos ito guys, ayun na yung mga alimugmug, yung mga butil-butil guys. Ayan oh. Siguro nilibre na niya to sa ate niya, ni Sheila. So, Sheila May. Sheila May at saka sa kay Amir Cristobal, thank you, thank you so much sa inyo mga anak. Ha? Sa pag-ano ninyo sa kay Tita, sa pagbili ninyo ng aking gamot. At ganoon din naman sa ating J N T. Thank you so much, J N T. Buti nakita ko guys. So, meron pa yung yun. Ayan. So, J N T, thank you sa mabilis na pag-deliver sa aking parcel, sa aking gamot. May mainom na akong gamot mamayang gabi. So, thank you so much guys. Hanggang sa susunod, ito na lang. Ayan ang ating mga natanggap sa ating parcel. Bye guys. Thank you. Thank you so much sa walang sawang support sa kay Inday Marizze Vlog. Hanggang sa susunod mga lalabs. Bye! Hey, please don't forget to click like, share, and subscribe. Bye!
Na mga loves, at tapos na tayo mag-unbox. I am very, very uh, contented and very thankful sa aking pamangkin. So next time, I hope na hindi kayo magsawa ni Amir. Thank you so much sa inyo dyan, mga lalabs, Sheila May Capistrano and Amir Cristobal. Hanggang sa muli. Bye guys! Thank you so much sa support. Please don't forget to click likes, share, and subscribe. Inday Marizze Vlog. Bye! Guys!